Tingnan nyo naman yung buo ng kotse, guys. Oh. Oh, yun oh. Ito pa oh. Kita, ganda, ang ganda oh. Oh. <laughs> Nanood kami ng magagandang kotse.
Bakit talaga ang Lamborghini ko doon?
Sino nagsauli si Abay?
Abay naman tag
Bango ng gulay.
Ha?
Aray ko.
Gulay, bango.
Gulay.
Gulay, gulay.
Gulay ba na ano? Laoy. Amoy.
I-vlog mo doon, boss.
Ha?
Na, sabihin mo, isa ka rin sa contractor. Tingnan mo yung mga sasakyan.
Dapat doon mo sinabi, oh.
Ito rin yung nabili ko.
Luxury car.
Oo, yung naghanap ako.
Sabihin mo, ito yung
Oo, dapat pala doon pa lang, oh.
Oo,
Nagyayabang ako nun.
<laughs>
Hindi, ganito, kayong mga mga construction worker, magkakaroon din kayo ng ganito.
Dapat doon ka dapat. Hampas Kayo mga construction worker, mga hampas tubig kayo, hindi hampas lupa.
Tingnan, oh. <laughs> Magkakaroon kayo ng ganito pag magsipag lang kayo.
Pag naging contractor ka na rin.
Magiging contractor na kayo sa isang mga building malaki.
Contractor, sino papatayin?
Okay. <laughs> Yan mga tropa. Walang araw sila, mayaman na to. Nagsisipag sila, naging contractor manager.
Saan yun nakakit pala ako? Saan yun?
Akyat na pala kami guys sa taas.
Ha? Sa B1 lang yun?
Uncle Dan, happy to Uncle Dan. Ay, Uncle Dan ta.
Dinala na yung sa B1, no?
Uncle Dan.
Wala akong
Uncle Dan, Uncle Dan. Bila ko Coke.
Ah, bibili na ito. Pwede na pa pala.
Eh. Ah. Ha? Nay, nag-video-video pa muna tayo. Dito na. Dito banda.
Harap diretso na. Babalik na naman tayo.
Hindi, malapit lang naman to.
Wala lang, may hagdan doon.
Ah, sige.
Eh, pag doon. Oo, ang layo na naman.
Ah. Babay naman, Uncle. Babay naman, Uncle. Ah, ha?
Video mo yan.
Eh.